Ulam. Sinabaw. Yung natira nung ano. Um, pork. Oh, hello sis. <laughs> Ang aga kong hapunan ko eh. Napagod ako kasi ano, napagod, nagutom, nagtrabaho sa garden. Salamat. Saglit-saglit lang ako nag ano. Galing ako garden, nag ano.
Aga ako kumain kasi. Nagutom. Musta? Salamat. Iko-diko siya. Salamat, sis. Ah, okay. <laughs> Anong niluto mo? Ako may ulam kasi ako sa ref na ano, inano ko na lang, ininit ko na lang, yun na lang kinain ko. Inulam ko. Kasi masayang. Saglit lang ako. Kasi masayang pag ano, hindi na ako nagluto. Yung kanin ko din, galing sa pananghalian, ko naubos. Yun na din kinain ko. <laughs> Salamat sa dalawang tamsak. Tamsak. <laughs> Mm. Thank you. Diyan, magla-live na lang ako kasi minsan tamad ako mag ano. Tamad na ako mag-edit. Thank you so much. Ayun na, na ano na yung ano ko. Solar. Pinapatay ko yan. Tapos mamaya ko na yung ano. Hanggang ano lang tayo. Hanggang Ha? Ah, ano, yung pata ng ano, yung natira nung kailan yon, yung Huwebes. Natira, nilagay ko sa ano, sa ref. Ngayon, naisipan ko na yun na lang ulamin ko. Dalawang hiwa na lang. Kasi sayang. Ng ano, pork. Yung ano ng baboy. <laughs> Six minutes na. Salamat talaga, sis. <laughs> Oo, pag, pag hindi mo naputol, pwede na diretso na upload. Kaya tamad na ako ngayon mag ano. Kaya minsan isipan ko mag, mag-live. <laughs> Kanina naglaba ako, tapos ayan, pag tapos ng pananghalian is nag ano, sa tabi-tabi ng bahay, naglinis-linis. Wala nang intro, oo. <laughs> Wala na, diretso-diretso na. Lagi na ka nakasahod, sis. Maintain ang sahod mo. Eight minutes na. Hanggang ano lang ako, hanggang ten minutes. Para hindi ano. <laughs> Enjoy, enjoy na lang pag ano, upload, upload. Yung isa kong channel ay ano na, yung isa kong channel, yung mga bag, yung ano ko, lagi ako nung nakasahod, buwan-buwan. Kahit yun lang, yung mga bag lang na ano ko. Kaso, yung, nam, yung ano ko, yung email ko, hindi ko na ma-open. Iba kasi yung email nun. Hindi na ako nakaano. Buwan-buwan makaano ako, makasahod. Michael Kors. Sayang kasi.
Na wala yung ano ko. Ilang beses ko inano yung email ko. Tama na yan. Mag ano kasi, hindi yung number. Kasi naka-registered yun sa ano, Germany. Yung number na ano. Oo nga, <laughs> libangan lang. Kaya minsan mag-live ako kasi kung hindi ako mag-live, wala akong, kung mayroon man mag ano, sa live ko, eh, magkwentuhan. Kaya ganyan minsan na lang yung ginagawa ko. Para may kakwentuhan ako habang ako'y kumakain. Ayun, ten minutes na. Mag-ano na ako. <laughs> Eh, cut ko na sis yung ano ko. Maraming salamat sis Iko Diko sa ano sa pagsilip mo, pag ano mo sa live ko. Maraming salamat talaga. So mag ano na ako. Oo. Kumusta na kaya siya? Mag-ano na ako, mag-out na. Kasi ano na, ten minutes na. Bye-bye. Maraming salamat everyone. Thank you so much.